Ay ah, personal na kami nagkita ng aking abogado sa, sa kanya. Kapag hindi niya yun binawi at tuloy ang cyber libel.
Liza Soberano kakasuhan at ipapakulong ni Cristy Fermin ang kanyang tatay. Ito ay matapos pagmumurahin at pagsalitaan ng mga bastos na salita ni John Sober, sino Ogie Diaz at Cristy Fermin sa kanyang sunod-sunod na social media post na kalaunan ay binura din niya. Ngunit nakarating ang mga ito sa kampo nila Cristy Fermin at Ogie Diaz. Ayon kasi kay John Sober, tatay ni Liza Soberano, sobra-sobra na raw kasi ang paninira nila Cristy Fermin at Ogie Diaz laban sa kanyang anak na si Liza Soberano. Ayon pa rito, hindi na raw niya kaya na lagi na lang daw tinitira nila Cristy Fermin at Ogie Diaz si Liza Soberano dahil tila hindi daw matanggap nila na hindi na si Ogie Diaz ang nagmamanage sa career ngayon ng kanyang anak. Sa kanyang burado ng mga post sa social media, inupakan ni John Sober si Ogie Diaz. Ogie Diaz, bumalik ka na lang sa pagtitinda ng turon para yung bunganga mo, hindi na putak ng putak about other people's business. Ang isigaw mo na lang is turon, lumpia, di ba? Diyan ka rin nag-umpisa. Sa sunod nitong post, pinagmumura nito si Cristy Fermin. Cristy Fermin, putang in mo. At putang mm, niyong lahat na nakikialam sa may buhay ng buhay, lalo na ikaw, O G. Mabait pa anak ko, ganyan magsalita. Bukas may live ako. Gagawin or sasabihin about you. You all woke up the beast. Galit na galit na sabi ng tatay ni Liza Soberano laban kina Cristy Fermin at Ogie Diaz. Sa sunod nitong post, sinabi pa ni John Sober na bakit hindi na lang daw sina Cristy Fermin at Ogie Diaz ang magtirahan? They're too effing much. Bakit hindi na lang kayo dalawa ang magtirahan? I-add nyo followers nyo, di ba mas bongga? Para may makain kayo. Don't forget, malapit na Christmas. Galit na galit na pahayag ni John Sober laban kina Cristy Fermin at Ogie Diaz. Ngunit, makalipas lamang ang ilang minuto ay binura din niya ang kanyang mga post na ito. Ngunit nakarating nga kina Ogie Diaz at Cristy Fermin ang pambababoy raw na ito ng tatay ni Liza Soberano na si John Sober laban sa kanila. Kaya matapang na binueltahan ni Cristy Fermin si John Sober.
Ayon kay Cristy Fermin, hindi raw niya palalampasin ang pang-aaway at paghahamon na ito ni John Sober laban sa kanila ni Ogie Diaz.
Inaway-away po niya ako at lalo na ang dating manager ng kanyang anak na si Ogie Diaz. Alam mo,
Hindi raw matatanggap ni Cristy Fermin na minura pa daw ni John Sober ang kanyang yumaong nanay, kung saan tinawag nga siya ng tatay ni Liza Soberano na si John Sober na putang ina ka, Cristy Fermin.
nag-P I po siya eh. Mm. Pero para murahin ang aking namayapang ina na sobrang minamahal ko at hindi ako papayag kahit
Dagdag pa nga rito ni Cristy Fermin, walang anak raw na papayag na pagmumurahin lang ng kung sino-sino lang ang kanyang nanay, kaya hindi raw niya ito palalampasin.
hindi ako papayag kahit sinong magmura sa nanay ko.
Totoo nga, tama.
Hindi, hindi. Walang anak na papayag na murahin ang kanyang ina ng isang taong hindi kami kilala. At
Buwelta pa ni Cristy Fermin, kinausap na raw niya ang kanyang abogado si Attorney Ferdy Topacio para padalhan ng demand letter si John Sober para mag-issue ng public apologies sa kanya at kay Ogie Diaz at bawiin ang pambababoy na binitawan nitong mga salita laban sa kanilang dalawa na kailangan din daw niyang gawin sa social media.
Uh, personal na kami nagkita ng aking abogado, si Attorney Ferdy Topacio, mm-hmm. At personal nang inihain sa kanya ang demand letter na
Ayon pa nga kay Cristy Fermin, binibigyan lamang daw niya si John Sober ng limang araw para gawin ito.
kailangan niyang bawiin ang kanyang mga ipinost sa loob ng limang araw na ibinibigay sa kanya.
Kapag hindi raw niya ito ginawa, ay tuloy raw ang pagsasampa niya ng kasong cyber libel laban kay John Sober na tatay ni Liza Soberano.
Kapag hindi niya yun binawi at kami ay ginamot kung saan niya kami sinaktan, tuloy ang cyber libel.
Dumipensa naman si Cristy Fermin sa bintang sa kanya ni John Sober na lagi na lang itong tinitira at sinisiraan ng kanyang anak na si Liza Soberano. Ayon kay Cristy Fermin, sinasabi lang daw niya ang mga bagay na ginagawa ni Liza Soberano na walang utang na loob.
Kung ang question niya at ikinagagalit sa akin ay ang pagtawag ko na walang utang na loob kay Liza Soberano, ako'y umaayon lamang sa ginawa ng kanyang anak.
Matapos na kasi itong tulungan at pagsikatin ni Ogie Diaz at ng A B S C B N, ay bigla-bigla na lamang daw itong lalayas at magsasalita pa ng mga kung ano-anong negatibo laban kina Ogie Diaz at A B S C B N.
Na pagkatapos tulungan at ipaglaban, ipakipagpatayan ni Ogie Diaz, ay bigla na lang tumalikod at meron pang mga sinasabing hindi kagandahan.
Iyon. Oo.
Ayan, kaugnay nga nito, wala pa ginilalabas na pahayag tungkol dito sina Liza Soberano at tatay nitong si John Sober.